Uumpisahan ko sa salitang patawad. Patawad dahil mas pinili kong bumitaw kaysa manatili. Hindi ibig sabihin bumitaw ako ay gusto ko. Sadyang hindi ko na kaya ang sakit. Hindi ko na kayang magtiis. Ang sinasabi mong mahal mo ako ay iiba sa pinapakita mo. Naghintay ako ng ilang buwan. Baka sakaling iparamdam mo sa akin. Pero wala pa din. Tinitiis ko lang naman ang sakit. Ang sinasabi kong okay ako ay hindi. Hinahayaan mo lang kasi ako. Kahit hindi ko gusto, ginagawa mo. Hindi mo na binibigyan ng respeto ang opinion ko. Kapag magkasama tayo, hindi kita nararamdaman. Alam kong nasa iba ang atensyon mo. Nagbubulag-bulagan na lang ako. Kahit alam kong ginagago mo na ako, hindi mo man lang naisip na nasasaktan na ako. Tiniis ko yung lahat. Halos hindi na nga ako makahinga. Kaya't nagdesisyon ako na pakawalan ka. Bumitaw ako kahit masakit. Mahal kita. Pero hindi ko na kaya.